Magandang umaga po mga kamanok. Welcome po sa ating YouTube channel at ganun din po sa ating F B page. Doon po sa mga hindi pa nakapag-follow sa ating F B page at nakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay pakisubscribe na lang po at pakipollow na din para lagi po kayong updated sa mga bagong video kong ina-upload. Bali sa ngayon po mga kamanok ay hanggang ngayon po hindi pa rin po dumadating yung order kong molasses. Sa panahon po natin ngayon, biglang umuulan, biglang aaraw, diyan po nakakakuha ng sipon yung ating mga alagang manok. Sinubukan ko ito pong dahon ng malunggay, dahon ng talbos ng bayabas, dahon ng oregano, at itong bunga ng kamyas. Bali, ang gagawin ko po ngayon dito sa mga dahon na ito at bunga ng kamyas ay didikdikin ko po. Tapos yung katas po nito, siya po yung pinapainom ko. At very effective naman po mga kamanok, kaya gusto ko pong i-share din sa inyo para nang sa ganun makatulong din po sa inyo mga kamanok. At lalong-lalo na po dun sa mga kapwa ko backyard breeder. Bali, eto po, sisimulan ko na po mga kamanok yung pagdidikdik sa kanila no po. Bali, ito po mga kamanok, tapos na po natin dikdikin yung mga dahon-dahon. Ngayon po, ikakatas na natin, tapos yung katas po, yun po yung ipapainom natin doon sa ating mga alagang manok na may sipon. Ayan na po mga kamanok yung itsura niya. Parang juice lang po siya. Bali, nandito na po tayo mga kamanok sa ating munting manukan. At bibigyan na po natin yung ating mga manok na merong sipon. Ito po mga kamanok yung tinamaan ng sipon sa atin. Kung matatandaan po ninyo, ito po yung dalawang piraso na sisiw na skinless. Ayan, ito na po sila oh. So bali kahapon mga kamanok, binigyan ko na sila. At bago ko sila bigyan mga kamanok nung ganong ginawa natin, yung iba't ibang dahon, bali diniklag ko muna sila mga kamanok. Tinanggalan ko nung ano, mga sipon doon sa kanilang ngalangala, sa kabunganga nila, doon sa may mata nila. Check natin mga kamanok ngayon kung meron pa silang ano, kung madami pa yung ano nila, yung sipon sa kanilang ngalangala. Kung meron pa, di ididiklag natin mga kamanok. Bali hanggang may lumalabas mga kamanok, hindi ko tinitigilang magdiklag. Ayan.
Kapag hindi ninyo nailabas yan mga kamanok, yan yung nagsisimulang magkaroon sila ng bukol dito, yung parang nagkakaroon ng ano, ng cheese. Bali, painumin na natin siya nitong ating ano, diretso doon sa butchi mga kamanok ang pagpapainom para hindi sila ano, pumugak. Ayan. Kaya binibigyan ko sila mga kamanok, empty yung butchi nila para mabigyan ko sila ng maraming ganito, mga limang shot. Mamaya ipapakita ko naman po mga kamanok yung gumaling na ano, yung unang-una kong sinubukan na ganutuin. Basta tuwing magpainom kayo mga kamanok, ididiklag nyo muna. Ang unang pagdidiklag ko, napakadami ako nakuha. Parang hindi na mauubos. Ayan oh. Kita nyo yan oh. Ayan. Ha, tanggal bara na yan. Bigyan na natin itong katas ng ano, dahon. Ayan po, yun po yung napagaling ng ating mga dahon-dahon na kinatas. Ayan o, wala na po siyang sipon. Bagamat kita pa rin sa kanya o halata pa rin sa kanya yung malalim pa yung dito niya oh. Bali, ito po yung tinamaan ng pisik, halak at sipon. Ayan, after one week po nagamutan, ayan po, ito po yung naging resulta sa kanya. At gumaling po siya dahil po doon sa ganong uh, pamamaraan.
So yun lang po mga kamanok, sana ay nakatulong po ako sa inyo at nakapagbigay ng kaunting impormasyon tungkol po sa mga dahon-dahon o alternatibo na pwedeng igamot pala sa mga manok na may sipon na akala natin ay uh, hindi gagaling sa mga ganong dahon-dahon lang, ano po mga kamanok. So marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.